Nanay, ito.
Sakto 12:30 mga lods. Andito kami ngayon sa likod. Ayan, kasi lagi kami nandito dahil yung mga alaga naming hayop, binabantayan din namin mga lods. Ito nga pala ipakikilala ko sa inyo. Ito bagong bili natin. Kasi nalilipasan lagi ang ating mga inahing kambing ng landi. Ayan, bumili tayo ng bagong bulugan. Sobra laki niya mga lods. Ang kanyang lahi ay Nubian. Ayan. Nubian, ayan. Oh, grabe ang laki niya mga lods. Kung aanuhin yan, titimbangin natin siguro sa mga 50 kilo yan. 50 kilo siguro yan o higit pa. Grabe ang laki niya mga lods. Ayun naman ang ating alagang baka. Ayan, pinapatay nila yung mga bangaw. Grabe mga lods, ang daming bangaw ng baka na dumadapo. Punong-puno ng dugo. Kinakagat nila yung baka natin mga lods. Oh. Ano kaya ang dapat gawin dyan para hindi dapuan ng mga bangaw? Bangaw na malalaki mga lods. Ayan oh. Ayan, kaya pinapatayan nila ng mga ano. Grabe itong ating bagong bili na bulugan. Ang laki niya oh.
Lagi kayo na pa.
Ang laki.
Away! Baka mo. May buto.
Ang ating mga alagang kambing andoon sa kabila na yon. Doon sa kabilang paligid, doon kung makikita nyo mga lods, yung maraming puno na yan, andun hinatid ko sila kaninang umaga. Ito naman, ito ang mga bagong bili natin na mga kambing. Hindi pwede sila sumama doon kasi bago lang sila mga lods. Tapos naanihan dito sa amin. Ayan, ayan na sila ngayon. Oh. Ayan ang mga palay. Puro pasyok na lang. Ayan. Puro pasyok na lang. Oh. Oh, ano? Dito ka natitira sa amin, ha? Ha? Ano ang pangalan mo? Grabe mga lods, oh, ang laki ng sungay niya. Grabe, ang laki, oh. Hindi, hindi, hindi yan, hindi yan.
Hindi yan, mabait.
Oh, patuloy pa rin sila sa pagpapatay ng mga bangaw, mga lods. Ayan.
Ay, di naman makapatay ti kuya.